Ay, ano yung ba't maasim ba, be?
Tigwak, ang tamis.
Heto na nga na naman tayo sa isang video kung saan naimbitahan na naman nga ang mga patay gutom. O diba, ang sosyal. Dito nga lang naman kami sa Vikings MOA. Biglaan nga kaming naimbitahan dito sa birthday party. <laughs> Party talaga, be. So heto na nga, pumasok na kami dyan, oh. Walk-in nga lang kami dito. Sa walk-in, mga mare, number 21 pa kami. 5:30 pa nga sila nagpapapasok. Uunahin muna syempre ang mga nagpa-reserve. And of course, sunod na ang mga walk-in. Ay nako mga mare, pagpasok mo palang lula ka na. Malulula ka talaga sa dami ng pagkain. At syempre malulula ka rin sa mga kasama mong naggagandahan. Chares. So heto nga mga mare, oh, mag-enjoy muna kayo sa mga pagkain na ipapakita ko. OMG, ang daming varieties of food. Pag pumasok ka nga naman ditong gutom, paniguradong bundat ka paglabas mo. Yung tipong ang tiyan mo mukha ka ng butete. <laughs> As in mga mare, ang dami-dami mong pagpipilian. Mayroong Korean foods, mayroong Filipino food, may mga Japanese food, at syempre mga be, pupunuin ka ng carb. O ayan, may mga iba't ibang klaseng balls. As in mga madam. Sa dami nga nito, ewan ko lang kung maubos mo tong tikman. So ayan, enjoy muna kayo sa aking mga pagkain tinutour sa inyo.
Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life. Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life.
Isa pa, isa pa, isa pa! So, hayan nga ang kumare mo, hindi pa talaga nabubusog. For the cake pa nga kami dito. At syempre, nag-ice cream pa nga kami. Ang dami-daming toppings na pagpipilian. And of course, ang gusto ko lang dyan ay ang fruit topping. In fairness, kumuha nga rin kami ng ice cream, syempre, di ba? Ang dami-daming flavors na pagpipilian. At dahil mga coffee addict kami, hindi namin pinalampas ang kape sa Viking. Ang daming pagpipilian dito. Mayroong brewed, may 3-in-1, mayroong latte, may americano. Hinahanap ko nga yung hapon pero hindi ko mahanap talaga. Pero in fairness ha, ang sarap ng kape nila na latte. Kapag kayo nagpunta ng Vikings, nako, magkape kayo talaga dito. Sarap siya, mga mare. At hindi na namin inantay ang 10 o'clock. Past 9 ay umalis na nga kami ng Viking. At nakita mo naman ang mga lakad nila, di ba? O, diba? Tumabingi na. Tumabingi dahil sa kabusugan. Ito ang rampa ng mga busog. O, diba? Tingnan nyo ang lakad. Di mo alam kung paano ito nagsikain sa Vikings. Maraming salamat sa pagtupad ng isa kong pangarap. Ang makakain nga dito sa Vikings. At syempre, hindi matutupad yan kung wala ang mag-asawang ito. God bless you, Festin family. At magkita-kita ulit tayo sa susunod na kainan serye. Bye! So, hayan, o, tingnan nyo nga ang lakad ng mga busog. <laughs> Tumabingi na talaga, oh. Hindi ko talaga alam kung paano nagsikain ito. O, diba? Yan ang rampahan ng mga busog from Vikings. At syempre, maraming maraming salamat sa aming kumare. Kahit nga biglaan ay napasugod nga kami dito. Thank you sa pagbuo ng pangarap ko na makakain dito sa Viking. At maraming salamat nga sa magjowang ito, oh. God bless you more, Festin family. Bye! Until my next vlog!